Ang question ngayong araw ay: Ano ang mga katangian ng urban na pamayanan sa lungsod? Ang urban na pamayanan ay tumutukoy sa mga lugar na matatagpuan sa lungsod kung saan mataas ang konsentrasyon ng populasyon at iba't ibang aktibidad ang isinasagawa. Isa sa mga pangunahing katangian nito ay ang dami ng tao. Sa lungsod, makikita natin ang siksikan sa kalsada, abalang palengke, at maraming establishmento tulad ng ospital, paaralan, at mall. Isa pang katangian ng urban na pamayanan ay ang maunlad na imprastruktura. Halimbawa, may maayos na kalsada, tulay, pampublikong transportasyon, at modernong gusali. Ang mga ito ay nagpapadali sa paggalaw ng mga tao at kalakal. Gayun din, makikita ang pagkakaroon ng iba't ibang serbisyo tulad ng kuryente, tubig, at internet na mahalaga sa pang-araw-araw na pamumuhay. Bukod dito, ang urban na pamayanan ay kilala sa pagkakaiba-iba ng kultura. Maraming tao mula sa iba't ibang lugar at bansa ang naninirahan sa lungsod. Dahil dito, makikita natin ang sari-saring pagkain, tradisyon, at wika. Halimbawa, sa Maynila, makikita ang iba't ibang kainan na nag-aalok ng pagkain mula sa ibang rehiyon at bansa. Ang ganitong pagkakaiba-iba ay nagiging daan upang mas mapalawak ang kaalaman at pang-unawa ng bawat isa sa kultura ng iba. Subalit, may mga hamon din ang urban na pamayanan. Ang mataas na bilang ng tao ay nagdudulot ng polusyon sa hangin at ingay, kakulangan sa tirahan at minsan ay krimen. Kaya mahalaga na may maayos na plano at pamamahala ang lokal na pamahalaan upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng mga mamamayan.